Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 15 ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Onésimo. Kamusta? Si San Onésimo ay isang Kristiyanong alipin na naging alagad ni Apostol Pablo. Ayon sa mga tradisyonal na kasulatan, si Onésimo ay alipin ng isang lalaki na tinatawag na Filemon, na siya namang isang Kristiyanong naging alagad ni Pablo. Nakatakas si Onésimo mula sa bahay ni Filemon at nakilala si Pablo sa Roma, kung saan ang huli ay nakabilanggo. Bininyagan siya ni Pablo at tinanggap ang Ebanghelyo. Sa bandang huli, sumulat si Pablo ng sulat kay Filemon na humihiling sa kanya na patawarin at palayain si Onésimo, ang kanyang alipin. Narito ang isang panalangin na inihahandog kay San Onésimo. O Diyos, na binago ang buhay ni San Onésimo sa pamamagitan ng biyaya ng pagbabalik loob at pagkakasundo, bigyan mo rin kami ng lakas upang yakapin ang katotohanan ng Ebanghelyo at hanapin ang pagkakasundo sa mga taong nasaktan namin. Sa pamamagitan ng panghihingi ng tulong kay San Onésimo, tulungan mo kaming sundan ang halimbawa ng pagpapatawad at pagbabalik loob upang mabuhay kami ng mapayapa at nagkakaisa kasama ang aming mga kapatid. Sa pangalan ni Jesus Cristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Claudio de la Colombière. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.